Poor man's cow man kung tawagin ang kambing, abot kaya naman ito ng karaniwang magsasaka. Sa kabila nito, laganap pa rin ang kakulangan sa kaalaman tungkol sa tamang pangangalaga sa small ruminant na ito, dahilan kung bakit maliit na porsyento lang ng mga magsasaka ang kumikita sa goat farming. Kaya naman, isang malaking hakbang tungo sa pag-unlad ng pagkakambing ang pag-organisa ng Goat Raisers Association of Camarines Sur o GRACS noong two thousand seventeen.
Ako po si Roy Nelson G. Layosa. Ako po ang president ng Goat Raisers Association of Camarines Sur. Ito po ay nabuo noong two thousand seventeen pagkatapos po ng pagsasanay na aming dinaluhan dito sa Department of Agriculture. Nakapagdesisyon po kami na magbuo kami bilang isang uh, asosasyon. Uh, iniisip po namin na mas madali kami makakapag-impluwensya uh, ng mga programa at pulisiya ng Department of Agriculture kung kami po ay organisado uh, bilang isang association. Nagkaroon po kami ng legal personality nung kami po ay ma-register sa DOLE noong two thousand eighteen. Nung na-organize na po kami, palagi na po kami naiimbita ng Agricultural Training Institute. Uh, mas naging madali po yung aming pakikipag-ugnayan sa A T I dahil pagka po meron silang mga pagsasanay, lalong-lalo na sa mga pagsasanay tungkol sa pagkakambing, kami po ang unang tinatawagan ng A T I. So magchat-chat sa amin, uh, sasabihin sa amin na may training na ganito at pwede kami magpadalo ng mga miyembro namin.
Isa sa mga training na sinalihan ng grupo ay ang Farmer Livestock School on Goat Enterprise Management o F L S GEM, isang season-long training na tumatagal ng halos kalahating taon. Sa loob ng kalahating araw linggo-linggo, inaaral ng mga magsasaka ang mga teknolohiya mula produksyon hanggang pagproseso.
Kami po yung unang-unang batch dito ng F L S G E M na once a week, uh, pabalik-balik lang po kami dito. Uh, pinag-aralan namin doon yung paano pag-aalaga ng kambing, pag, paano paggagawa ng mineral salt block, uh, pag-determine ng sakit ng kambing. So, ang original members po noon ng aming grupo, lahat po yan graduates ng F L S G E M. Maliban po dun sa natutunan namin sa training, nabigyan po kami ng A T I ng starter kit. Pinakaunang bakna na ibigay sa amin ay Anglo-Nubian. Yung pangalawa po ay nabigyan uli kami ng La Mancha. At ito po ay nagagamit namin para ma-upgrade po yung aming mga stocks. Nakikinabang po yung mga members namin dito.
Si Mamerto Santiago Santi Balang ay isa sa mga orihinal na miyembro ng GRACS, ang nag-aalaga ng purebred buck na pagmamay-ari ng asosasyon.
Ah, bali, kung yung member may mga goat na rin na native, dinadala sa akin, yung nagpapa-stud. Tapos para kumita naman yung asosasyon, may bayad. Pag member ka, five hundred ang per stud. Tapos yun, ako naman, dahil ako nag-aalaga, two hundred po sa akin, three hundred sa asosasyon. Kung halimbawa hindi pa naman siya hit, may usapan pa po kami na may board and lodging. Habang hindi pa siya hit, dun muna sa akin, fifty pesos per day po ang usapan.
twenty twelve pa ako nag-aalaga ng kambing. Ah, ah, sariling ano lang, parang hobby lang o kagustuhan lang na magkaroon ng alaga. Mahirap noon kasi uh, yung proper care and management kulang pa. Kaya merong ano, mamamatayan ng alaga. So tamang-tama nung twenty seventeen, karoon ng pa-training yung D A together with A T I, yung uh, Farmer Livestock School, Goat Enterprise Management. Series of trainings yon na weekly, one day per week ginaganap. Ano. Tapos back ka doon sa farm, yung natutunan mo for the week, i-apply mo. Malaki yung tulong na doon sa aking farm. Itinuro sa amin yung pag-hoof trimming, mga dating hindi namin iniintindi na dapat palang gagawin yun. Tapos yung uh, hindi naman anya umiinom ng tubig ang <laughs> kambing. Parang ganun. Kasi takot nga sa ulan. Pero nung dun sa, ano, sa training na nalaman ko, kailangan nilang uminom. Tapos yung mag-administer ka, at lalagyan mo ng molasses, tapos kahit kunting asin, dagdag mineral yun doon sa, sa kambing.
Yung pong pagsasanay, yung na-train ka, na hindi po yan makukuha ng ibang tao sa iyo. Once na na-train ka, nasa isip mo na yun, marunong ka na. Benefit po yan na nakukuha ng mga participant. Ang isa pong advantage pa, pagka kayo po ay organisado, tingin ko mas pakikinggan ka ng kahit sino kausap mo pagka kayo po ay organized. Lalo pat, nasa advocacy work kami. We are advocating policies that would help the farmers. So mas pakikinggan po kami ng gobyerno pagka nakikita na organized group kami. Ito rin pong organization namin, ito po yung nagsisilbi bilang venue for sharing of experiences. So habang may mga meetings po kami or even through group chats, pagka ang isang member ay may problema dun sa kanilang hayop, pwede na pong sa pamamagitan ng paggamit ng aming group chat ay doon na po kami nagtutulungan.
Tapos, isa pa, uh, may mga individual farms po kasi. Um, hindi naman pwede na yung, yung buck ay palagi na lang yun ang ginagamit mong buck. So, dahil organized group kayo, maaring nagpapalitan kayo ng buck para mas maiwasan po yung inbreeding. So, mas napapanatili po yung uh, tuloy-tuloy na pag-upgrade ng inyong stocks. Sa marketing, wala po kami problema sa marketing. Actually, kulang kami ng stocks. Uh, yung ating Muslim brothers ay pada, uh, patuloy-tuloy na dumadami. Hindi naman po sila kumakain ng pork. So pagka may mga okasyon po sila, magchat-chat sa akin, "Sir, pwede ba kayo mag-supply ng ganitong number of heads?" Kulang kami sa ano. So that is why, um, inisip namin, malaking tulong pagka natuloy po itong aming multiplier farm. One hectare yung pinahiram po sa amin ng aming member. Doon na rin po namin itatanim yung iba't ibang klaseng pagkain ng kambing. Kumbaga mag, makapag-dispersal dahil doon sa multiplier farm. Para yung inventaryo po ng kambing natin dito sa ating probinsya ay mas mapadami natin.
Pangarap ng GRACS na maging Learning Site for Agriculture o L S A ang Goat Multiplier Farm upang makita ng mga interesadong magsasaka ang tamang paraan ng pangangalaga ng kambing.
Uh, libre naman po mangarap. Mangangarap ka din lang. Pagandahin mo lang pangarap mo. Uh, as long as meron kang very supportive members, tingin namin madali na makuha yung aming pangarap.
Kami ang Goat Raisers Association of Camarines Sur. Sagot kita!